humanap ka ng gagabay patungo sa tamang landas na kailangan mong tahakin. Ano nga ba ang solusyon para sa mga taong kinakain na ng sistema? Ang sistemang ikaw ang nagtatamasa, ngunit ang iyong pamilya ang siyang nagdurusa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagtagumpayan ang hamon ng buhay sa kabila ng matinding pangungulila sa mga magulang na kailanman ay hindi niya nasilayan. Nakasumpong ng pagkupkop mula sa pangalawang pamilya, ginabayan, inakay, hanggang marating ang pinakamimithing pangarap. Ngunit nasira lang ang lahat sa pagyakap niya sa sistemang kumain sa buo niyang pagkatao. Kawalan nga lang ba talaga ng tamang gabay? Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ni Blakdyak o yung tinaguriang The King of Pinoy Reggae. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Joseph Amoto Formaran sa totoong buhay ay nakilala din ng lahat sa pangalang Blakdyak. Siya ay isinilang noong ikadalawamput lima ng Hulyo taong nineteen sixty-nine. Siya ay tubong Olongapo City sa Zambales. Sa simula pa lang ay pinagkaitan na ng kapalaran itong si Blakdyak. Ni hindi man lang niya nasilayan ang kanyang tunay na mga magulang simula noong isinilang siya. Sinasabing ang tatay daw niya ay isang U S serviceman na minsang napadestino sa Subic Naval Base at dito niya nakilala ang kanyang naging nanay na isa namang Jamaican descent. Sabik na sabik si Blakdyak sa pagmamahal at pagkalinga ng tunay na mga magulang. Pero sa kabila ng kanyang mapait na kapalarang ito, nakasumpong naman siya ng isang butihing pamilya na silang kumupkop sa kanya. Itinuring siya ng mga ito na parang tunay na anak at tunay na mga kapatid. Ito ay sa kabila ng kahirapan nila sa buhay ay nakuha pa nilang magdagdag ng papakainin. Nagsimula siyang mag-aral sa mababang paaralan ng Rabanes at pagkatapos ay sa Saint Nicholas Academy naman sa bayan ng Castillejos sa Zambales. Dito siya nagpatuloy ng high school. Likas na talaga kay Blakdyak ang pagiging mapagbiro nito dahil sa kanyang kulay ng balat, naging tampulan siya ng tukso. Ngunit dinadaan na lang niya ito sa biro at sa tuwing pinagtatawanan siya, unti-unting naging komedyante na nga ang ating bida.